Hi! Hello mga mamshi! I'm back po, Mommy M, yours truly. Today, maulang araw po sa ating lahat. Siyempre, ang lulutuin natin ay ang walang kakupas-kupas na sopas. Yes po mga mami, dahil maulan ngayon, ito po ang aking naisipang iluto para sa vlog today. Ayan, meron po ako isang pitso ng manok, butter. Maglalagay din po ako ng patatas dahil paborito yan ng aking tatlong apo. Meron po tayong carrots, meron po tayong hotdog, atay ng manok. Ayan, lalagyan din natin. Meron din tayong isang maliit na repolyo, salt and pepper to taste. Naglaga rin po ako ng limang itlog para karagdagang uh, palasa sa ating sopas, elbow macaroni. Meron din tayo dyan sibuyas, bawang, evaporadang gatas, pati sa pampalasa, meron din akong uh, chicken powder. Ayan, need na po natin ilaga muna yung ating pitso. Ayan, nagpakulo na po ako ng tubig. Ilalaga lang po natin siya. Lagyan po ng konting asin. Pagka malambot na, pwede na po natin yang himayin para maisama natin sa ating paggigisa mamaya. Ayan na siya. Siguro at five to ten minutes okay na po. Hindi naman kailangan lutong-luto. Ayan na. Nagpainit na po ako ng mantika para sa ating paggigisa. Yung pong balat ng manok, isinama ko para pampadagdag lasa rin po yun. Tsaka pampadagdag ng chicken oil. Yan, lagay na po natin ang ating bawang. Siyempre, konting uh, halo-halo muna dyan para lumabas ang aroma ng bawang. Next natin ang sibuyas. Madaling-madali lang po magluto nito mga mamshi. At paboritong-paborito po ito ng aking mga apo. Kaya siguro isang beses sa isang buwan nagluluto kami. Ayan, nahimay ko na po yung aking nilagang pitso. Isama na po natin sa gisa.
Yes. Yung pinag-anuhan nyo po, pinag-alisan yung buto, pwede nyo rin po yung isama, ihulog nyo. Kasi maglalabas pa po yun ng masarap na lasa. Isama na rin natin sa ating pagigisa yung ating atay ng manok. Ayan. Tapos, syempre, lalagay tayo ng isang butter muna. Ayan. Para sa paggigisa natin ng ating atay. Kasi medyo nag-ano na yung kanyang oil. Medyo naubos na po yung oil. Ayan. Tapos, magpapalasa na tayo. Lagyan na natin siya ng pepper and salt. Ayan. Konti-konti lang po. Pag, paglalagay po ng pampalasa, gradually, ika nga, dahan-dahan lang, huwag biglain para mas madali pong mag-adjust kesa yung napasobra, mahirap na pong habulin kung paano natin ireremedyohan ang lasa. Isang kutsarang patis. Ay, dalawa pala. Yes, dalawang kutsarang patis. So, igigisa po natin mabuti. Ayan, para magkalasa yung ating mga sahog. Ayan, halo lang po ng halo para hindi manikit. Ganyan. Tapos, isasunod na natin yung ating carrots kasi medyo may katigasan po yan. Kaya yan, lalagay na natin si carrots. Halo-halo lang. Then, isusunod na natin ang ating patatas. Ayan po. Masarap po may patatas. Ngayon, kung gusto nyo pa rin pong pasarapin ang inyong sopas, lagyan nyo rin po ng isang latang Campbell na cream of mushroom. The best po yun. Napakasarap ang kalalabasan niyan. Kaya lang for today's vlog, yung aking sopas ay budget sopas. Kaya po hindi ko na muna nilagyan ng uh, cream of mushroom. Ayan, at lalagyan ko na rin, lalagay ko na rin po si elbow macaroni. Ayan, then lagyan na natin ng tubig. Lagyan na po natin ng tubig din yan. O yung pinagkuluan po ng manok kanina. Pag kinulang pa, pwede nyo pong dagdagan ng tubig. Yan, gamitin po natin siya pang sabaw. Yan. Tapos, antayin na lang po natin kumulo. Alalay po tayo sa halo para huwag manikit.
Lagay na po natin ang ating Knorr cubes. Chicken po ang ginamit ko. Ayan. Chicken Knorr cubes. Halo, halo, halo. Ayan. At ang ating uh, chicken powder. Ayan, maglalagay po ako dalawa nung aking pangtakal. Hindi po yan, ano po yan, siguro mga half teaspoon ang bawat isang takal. Naglagay po ako ng dalawa, mga mamshi. Then, antayin na lang po natin lumambot yung ating macaroni dyan. Yan, kumukulo na po siya at mukhang malambot na din yung ating macaroni. Once naman po lumambot na si macaroni, pwede na rin po natin yan lagyan ng ating evaporated milk. Pero unahin ko munang ilagay yung ating itlog. Ayan. Ang gusto nila ay buo, kaya meron tayong buo at may hiniwa rin po ako. Yung isang pirasong itlog, hiniwa ko. Ayan, para sa dagdag palasa din po. At garnish sa ating sopas. Yes. Ayan, halo-halo lang po. Alalay tayo sa halo para hindi manikit. Uh, depende po sa inyo yan kung gusto nyo maraming sabaw o yung tamang-tama lamang kasi sumisipsip po si macaroni ng uh, liquid. Habang niluluto nyo po siya, habang lumolobo yung ating macaroni, nag-a-absorb po siya ng tubig. Kaya from time to time, alalay lang po. Then, lagay na po natin, ibuhos yung isang latang evaporada. Any brand is okay po. Ayan. Ako po ang ginamit ko today ay yung Angel's Evaporada. Yan. Kung ano po yung available sa kitchen, pwede naman po. Ayan na siya mga mamshi. O, napakasarap. Ano pa ang inaantay, di ba? Ayan, tikman na natin yan nang malaman kung ano pa po ang kailangan natin i-adjust. Ayan. Dagdag po ako ng paminta, dagdag po ako ng asin. Ayan.
Titikman nyo po from time to time para malaman nyo kung ano pa ang kulang. O, need pa po ng isang chicken cubes, kaya nagdagdag pa po ako ng isa. Then, ilalagay ko na rin po yung ating butter. Masarap po kasi pag may butter. Pwede rin pong hindi. Kung hindi nyo, hindi nyo feel maglagay, wag na lang po nyo lagyan. Pero ako po kasi naglalagay ako ng butter. Ayan mga mami. Then, ilalagay na lang po natin yung ating repolyo. Pwede rin po maglagay ng celery. Kung meron kayo, lagyan nyo. Ayan, para mas lalong masarap. Lagyan po natin ng celery. Kasama ng ating repolyo. Ayan. Once na nilagay nyo na yung repolyo, konting halo, takpan nyo, five more minutes, luto na po yun. Huwag natin i-overcook yung ating repolyo. Ayan siya, mga mami. Ano pa inaantay? Magluto na rin po kayo. Thank you, thank you po sa lahat ng suporta, mga subscribers. Salamat po. Sa hindi pa nakakapag-subscribe, pakipindot na lang po ang ating subscribe dyan. At paki-like na rin po. Paki-follow na din. Ayan. At pwedeng pwede rin po kayong mag-comment. Gusto nyo magpa-shoutout, comment lang po kayo. Ayan mga mamshi, I hope pagustuhan nyo po itong aking nilutong sopas. Sopas for all occasion po yan. Napakasarap. Kaya what are you waiting for? Magluto na rin po kayo ng inyong malaman ang lasa ng ating sopas. Yes, yes, yes! Let's do the eating, guys! Mua, mua, mua! God bless po sa ating lahat. Bye-bye po. See you next vlog. Mua, mua, mua! Bye-bye!